Ginasanday na nang andang ulo mga guys oh. Kay sobrang kapoy na. Easy. Medium. Hard kuno ni mga guys.
Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Excited na excited talaga ako. Maaga pa akong bumugtaw kasi nga may bagong ruta na naman si Kap Ruben na natuklasan. Kaya samahan nyo ako ngayon na maglagaw-lagaw, no? Titingnan natin kung maganda ba yung area nga nasabi sa akin ni Kap Ruben. So marami ang wala mga guys, no? Pero marami pa rin kami. Hindi kami nagbubuhin, nagdudugang lang ng konti tapos nagbubuhin naman. So ayan na nga mga guys, so kaupod na to ngayong adlaw si Buya Lublak. So sa mga willing pala mga guys, no, na gusto kumadto sa aming mga pinupuntahan, no, A P M nyo lang si Buya Lublak, kaya niya kayong samahan, basta pakaunon nyo lang sa saluyag ya. Ah, hindi lang ang ginapanumdum ko blaya. So balik ngayong adlaw mga guys, no, ay wala pala si Boy Ibe dito, tsaka si Boy Timpered, ah, si Pastolero wala din. Ah, madamo mga guys ang wala, pero wala tayong problema kasi naman andito naman si Kap Ruben ang tour guide natin. So ayan na nga mga guys, oh, umagi na tayo dito sa may Linubayan, bla sa may Tigbauan, maglalapos tayo papuntang Barusong. So magtatabok muna tayo sa suba. So sabihin ko sa inyo mga guys, no, bago tayo pala pumasok sa mga kanal-kanal na dalag ko o di kaya matataklad na lugar, ay maghahanap muna tayo ng makakaon. So madamo pala dito pagkaon na Bisaya na manok mga guys. So sa willing na kumaon, ah, pumunta na kayo dito sa may Leon. Taymiyos yung hanapin nyo, ah. Huwag kayong manap ng iba kasi dito nyo lang masasarapan. Este matitilawan ang adobong atay. Ala. At dahil nga nakapauwi na tayo mga guys, no, ay maglalarga na tayo. Going tayo mga guys sa daanan papuntang Tubungan, pero magliliko tayo mamaya doon sa may ibabaw, sa may tawag nilang barangay Abang-Abang. Yan yung susudlan natin mga guys, no. At dahil nga mahilig si Kap Ruben mga guys magsurvey, ay nilantaw niya talaga ito nung nakarang adlaw para naman malaman namin kung maganda yung daanan. So maganda naman talaga yung daanan mga guys. So sa sobrang taas ng akyat yung kumpare ko, la, nag-suka-suka na. <laughs> Sobrang kapoy talaga mga guys pag dito kayo umagi. Grabe talaga yung tarik dito mga guys, ba mapapawaw ka.
Yeah. Ay, may taas. <laughs> May taas galit. <laughs> Easy. Medium. Hard kuno ni mga guys. Puta, malipong na ako. Medium medium ka pa. Wow! De! Sure na na, kaya mo na.
May isa pa gid yun. May ko.
<laughs> Dayan. Dayan, anong aliko?
Kaya hindi na kami stick may gamay pa.
<laughs>
Tatlo, tatlo.
Tatlo, tatlo.
Okay din.
Te.
May problema, pre. Tatlo na po, bro. Importante eh. Ay, way na kambyo, pre.
<laughs>
At dahil nga medyo mga aton nga pinili mga guys, no, Diyos ko, Mariosep Marimar, katabag dyan sa taklad rin mga guys. So hindi ko kayang tadlungon sa sobrang tiga ng sipa ko, ah, para maguguwa ang tubol ko. At kahit na mga guys na sobrang kapoy na, ay dahil matiga yung ulo ta, didiretsuhon tayo para mabalaan ta kung ano ang punta.
Ginasanday ng andang ulo mga guys oh. Kay sobrang kapoy na. Barangay abang-abang lang ang imulog abang.
Wow! At dahil nga sungak-sungak kami mga guys sa mga ganitong ruta, no, um, wala tayong problema dyan. Kung hindi natin kaya sipaon, ay tutulod na lang para naman malalaman kung sinong persado, ang bike o ako. <laughs> Hindi gali, luya gali, luya. At dahil nga nakalampuwas na kami mga guys sa sinasabi ni Kaprobe na sobrang taas na taklad, no, ah, magdudulog naman tayo. Pero pag abot sa may unahan mga guys, oh, ala, nagsasampok ang kilay ko. Kasi nga mga guys, yung daanan nila dito nagduduyan. Padulog, taklad, tapos ito yung kinalabasan. Magtataklad naman liwat kay man maagi sa lasang. Ala, sige tulod noy, kung hindi kaya dalagan todo kay man. Tiga imo ulo, aguya. So yan mga guys, so ito na yung katapusan na aakyat na ito na taklad o ang wayang-wayang nga ginambal ko. Bali magtutulod na naman tayo kasi nga nagawanan si Maninoy ninyo, no.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So ayan na mga guys, andito na kami sa may ibabaw. Kunting paway muna tapos magdudulog naman tayo. Ang nilabasan pala natin dito nga barangay mga guys ay Barangay Ayubong. Nadumduman nyo mga guys yung inagyan namin noon. Yung Barangay Abansada, tapos dito tayo lumapos. Ah, ito na, madudulog na tayo papunta sa kanilang plaza-plaza kasi nga magpapaway muna, no. Ah, magre-refill tayo ng Munting Joe at saka Wateres. Ala Wateres. Nung matapos kami magdugsing dyan mga guys nyo at mag-refill, ay nag-overtake na, overtake, nagbatsi na kami mga guys. So bali magpupunta na tayo sa area na tinatawag nilang Barangay Bulok, no. Ay part pa yan mga guys siguro ng Leon Tubungan. Ah, ito na mga guys. Bali naagyan na natin dati ito mga guys, no. Tapos titistingan natin ang anilang angat o paakyat kasi nga sabi ni Kaproben, matarik daw. Ah, nadulog na namin dito dati. Pero sabi ko, nung nadulog namin parang manamit naman. Pero pagbalikon mo, ala kapait animal. At kahit nga sobrang init mga guys, no, pinipilit pa rin namin na sipaon, o kasi nga pag pumundo ka dito, parang dinadabukan yung kabuhi mo.
No! God, please, no!
Dito na tayo sa may ibabaw, pero may naagyan kami dito na parang balay-balay. Ah, parang balay-balay. Balay-balay gid mga guys eh. Tapos hindi ko na nabasa kung anong barangay yon. Basta nagdiretso lang kami sa sinasabi kong Barangay Bulok, no. Kasi dati mga guys, naagyan na namin. Ah, nadumduman nyo bala mga Guys, ang isa namon kaupod na si Sir Bobby nga namumo doon sa may ibabaw ng bukid. Ah, dito yan mga guys. To, kita nyo nung dati ng kinatuan namin. Sobrang dami pa ng dahon. So ngayon, ah, puro lukay. At dahil nga sobrang init na dito sa ibabaw mga guys, yung upod ko ah, nagpapasilong na sa kanya-kanyang puno na medyo madamol pa. Pero hmm, dahil hindi nga na natin maintindihan ang ating nababatyagan, ay kakadlaw na lang. Sa one hundred percent na rota mga guys, no, ay seventy percent dito ang puro akyat. So ito na nga mga guys yung thirty percent na sinasabi ko, magdudulog na tayo. Oh, ah, ito mga guys yung mga dulog nila na puro bunbun, no. So sa mga gusto makapunta pala dito mga guys, mag-ingat talaga kayo kasi nga winawakli tayo ng ating bike magpapanaog. Kaya yung iba hinahakwat na lang nila. O tingnan nyo yung paa ko, naglulubong sa bunbun, no. Sa sobrang damo lang bunbun mga guys, ay hindi natin kaya itong si Paon, no, kasi nga mm, nagdadapyos. O pag hindi ka mo magpati, atis tingin nyo, tanahon ta kung hindi ka mo magliligid eh. At ayan na nga mga guys, no, nakalapos na tayo sa tinatawag nating Barangay Bulok, no. Ah, ito na yung sinasabi ko mga guys, no, maglalapos na tayo sa Banwa ng Leon. So maraming maraming salamat talaga mga guys sa walang humpay na pagsubaybay nyo sa aming mga video, no. At sana'y mag-ride kayo, ay mag-ingat kayo talaga kasi nga iisa lang yung buhay. O, sabihin ko sa inyo ha, ang buhay natin ay iisa lang, parang tubig lang yan. Pag binasya mo sa may duta, mamamala, mawawala.
Oh my God! Ah! Kainit! Pulita! Ah! Ay, narota. My God.